Isang napakalamig na gabi ng bagong taon. Ang mga tao'y naglalakad, nakasuot ng makakapal na coat, guwantes at scarf. Lahat sila ay nagmamadaling makarating sa pupuntahan nila. Ang iba ay umuuwi. Ang iba na may patungo sa isang lugar para magdiwang ng bagong taon. Sa kalsada, masayang nagtatakbuhan ang mga bata, naghahagisan ng snowball. Sila ang pinakamasayang naglalaro sa niyebe, nagtatawanan at walang kapag-uran. Ngunit sa gitna ng kalsada, may isang batang babae na kakaiba sa kanila. Nakatayo siya roon, pinagmamasdan ang ibang bata. Wala siyang sombrero para protektahan laban sa lamig. Manipis at punit ang kanyang kasuotan. Malalaki at luma ang tsinelas sa kanyang mga paa. Hindi akma ang sukat. Hawak-hawak niya ang isang kahon, nanginginig sa ginaw. Halos hindi niya napansin ang paparating na sasakyan. "Hoy! Mga bata! Diyan lang kayo sa gilid. Baka kayo'y masagasaan." Sigaw ng isang tao. Mabilis siyang tumalon sa bangketa. Ngunit sa kanyang pagmamadali, lumipad ang malalaking tsinelas sa kanyang mga paa. Nang lingunin niya, nakita niya ang isang batang lalaki na tumatakbong dala ang kanyang tsinelas. "Ang tsinelas ko!" Sigaw niya habang humahabol. Ngunit mabilis na tumakbo ang bata at nawala. "Hoy, hintayin mo ako!" Wala na siyang nagawa kundi maglakad nang nakayapak. Naghanap siya ng masisilungan sa tabi ng isang pader. Binaba niya ang hawak na kahon at tumingin sa loob. Nandoon ang mga posporo. Namumuo ang luha sa kanyang mga mata dahil sa sobrang lamig. Siya ang munting tindera ng posporo. Ngunit kahit isa, wala siyang naibenta sa buong araw. Kung nakabenta man lang sana siya, makauuwi siya at makakakain kahit isang mangkok ng mainit na sabaw kasama ang kanyang ina. Kaya't sinubukan niyang sumigaw gamit ang kanyang manipis at nanginginig na tinig. "Posporo! Posporo! May bibili po ba ng posporo?"
Ngunit walang pumansin sa kanya. Umupo siya sa tabi ng pader. Ang kanyang mga daliri nagsimulang sumakit dahil sa ginaw. Hindi na niya kinaya. Kailangang magpainit siya. Binuksan niya ang isang kahon at kumuha ng posporo. Halos hindi na niya mahawakan ito sa sobrang pamamanhid ng kanyang mga kamay. Pinailaw niya ang posporo sa pader at biglang bumalot ang mainit na liwanag. Inilipat-lipat niya ang apoy sa magkabilang kamay upang magpainit. Hindi na malamig ang kanyang mga kamay. Sa kanyang panaginip, nasa harap siya ng naglalagablab na kalan, nakasuot ng makapal na sweater, mainit na bota at sombrero. Sobrang init, pinagpawisan siya. Ngunit bigla ring namatay ang posporo at nawala ang kanyang panaginip. Muling nanlamig ang kanyang mga daliri. Muli siyang nagsindi ng posporo. Humampas ang malamig na hangin, kaya tinakpan niya ito ng kanyang mga kamay. Biglang naglaho ang pader at sa harap niya'y may malaki at maliwanag na silid. Nasa gitna ang isang hapag na puno ng masasarap na pagkain, may puting mantel at mga kandilerong pilak. Sa gitna'y may inihaw na malaking karne. Kumuha siya agad ng piraso at isinubo. Biglang nawala ang kanyang gutom. Aabutin pa sana niya ang isa, ngunit mabilis ding namatay ang posporo. Nasunog pa ang kanyang kamay at itinapon niya ito. Kasabay nito, nawala rin ang piging at bumalik ang malamig na pader. Muling nagsindi ng posporo ang bata. Ngayon, nasa isang panaginip na mas malaki pa. Nasa ilalim siya ng puno sa isang gabi ng tag-init. Nakatingala sa kumikislap na mga bituin. Hindi niya pa kailanman nasilayan ang langit ng ganoon kaliwanag. Bigla siyang nakakita ng isang bulalakaw.
May isa na namang lumisan patungong walang hanggan.
Naalala niya ang salita ng kanyang lola. At bigla niyang nasilayan ang kanyang mahal na lola. Kapag may bumagsak na bituin, may kaluluwang napapalitan. Apo, wika ng lola. Sandali lamang siyang nasilayan at bigla ring naglaho.
Lola, huwag kang umalis. Miss na miss na kita.
Pagmamakaawa ng bata. Muling nagsindi ng posporo ang bata. Sa bawat apoy, pakiramdam niya'y muli niyang nakikita at naririnig ang kanyang lola. Naging mas maliwanag pa ang paligid na parang araw. Hindi niya kailanman nakita ang kanyang lola ng ganoon kaganda at mapagmahal. Ayaw niyang matapos ang sandaling iyon. Kaya't mabilis niyang sinindihan ang huling posporo. Sa harap niya, muli siyang sinalubong ng kanyang lola. Iniunat ang kamay at magkasama silang lumipad paitaas sa langit. Nawala ang lamig, ang gutom, at ang sakit. Isang bulalakaw na naman ang dumaan. Kinabukasan, natagpuan ng mga taong nagdaraan ang batang babae. Nakahiga sa tabi ng pader, nakapikit ngunit may ngiting matamis. Sa paligid niya'y nagkalat ang mga sunog na posporo. Mga posporong nagbigay sa kanya ng mga panaginip na wala ni isa mang makakapanaginip pa.